Guys, isang mapagpalang araw o gabi sa inyong lahat. Bago ang lahat, huwag kalimutan mag-subscribe, like and share. Guys, may paalaala po ang mga apostol, ganito po ang sinasabi ayon sa Galatia Kapitulo 1 versikulo 8: "Datapwat kaimat kami, o isang anghel na mula sa langit, ang mangaral sa inyo ng anumang ebanghelyo na iba sa aming ipinangangaral sa inyo, ay matakwil." Nangangahulugan, guys, may babala po ang mga apostol na mayroon talagi ng ibang aral dahil sa sinasabi ni Apostol Pablo na kaimat kami o isang anghel na iba ang ipinangangaral ay itakwil. Dapat nakabase sa mga aral ng mga apostol, dapat wag natin baliwalain ang paalaala dahil tayo din naman makikinabang nito. Ayon sa salitang Ilocano ay ganito. Galatia Kapitulo 1 versikulo 8. Ngem uray no dakami wenno maysa nga anghel manipud langit ti mangiwaragawag kadakayo iti ebanghelyo a sabali ngem iti inwaragawagmi kadakayo, rumbeng a mailunod isuna. Ganito ang sa salitang Cebuano ayon sa Galatia Kapitulo 1 versikulo 8. Apan bisan kung kami o usa ka anghel nga gikan sa langit tingali magmantala kaninyo sa ebanghelyo nga dili sama sa usa nga among gimantala kaninyo, siya kinahanglan nga tungnuhon. Galatians 1 is to 8. But even if we, or an angel from heaven, should preach to you a gospel contrary to that which we originally preached to you, let him be condemned to destruction.
Guys, kung nagustuhan po ang videos na to, bisitahin ninyo ang Celso Llorente channel ko. Pa-like, share naman, guys. Follow natin at subscribe. And papindot na din ang bell. Maraming salamat po.